Ano? Damit kayo! Okay, dahil panggabi tayo ngayon ay patrolling tayo sa AOR natin. Oh! Dito tayo sa Barangay Namayan. Isa sa pinakamaliwanag na barangay dito sa Mandaluyong City. Nakita niyo ba ang ilaw? Kala mo Pasko. Good morning! Hatid sa inyo ng Uncle John. Uncle John. Okay, dito na tayo sa Barangay Mabini, Rizal. Abillas Compound. Ano? Damit kayo! Kaya takbuhan, oh. Hihina kayo yan pag magpupuyat kayo. Dito lang tayo sa Abillas Compound. Ayan mo, okay, dito tayo sa may Villarica, Barangay Mabini, Rizal sa patrolling natin. So far, so good. May mga nakahubad lang at takbuhan na. At nakita yung presensya ng mga kapulisan dito. Okay, continuous patrolling tayo. Dito sa may Ballesteros, corner Lerma naman tayo. Oy, sarado pala dito. Dito tayo sa kabila. Sarado dyan pag ano.
Ayan, ang daan talaga natin is Canteras. Sinasara talaga yung mga gate dito. So far, so good. Tahimik naman ang ating takbuhan. Dito na tayo dadaan sa Canteras. Oy, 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 shout out. Tropa natin dito. Good evening. Okay, dito tayo sa may Canteras. Ito, boundary ng New Zañiga at Barangay Old Zañiga. So far, so good. Ito ay isa sa mga pinakamaliwanag din na area. Ayan. Tahimik. Siyempre, kasama ko yung buddy ko. Yan, ang buddy ko. Tikas yan. Mga naka-vest kami, di ba? Let's go. Let's go! Oh, ang lalim! Boss B!